Ah, baby. Hmm. Hindi ko huwag mong galawin yan. Naku, sinisira talaga yung pumpers niya. Oh. nako naku, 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 naku. Ang mukha mo dito. Tande. Yeah. Puro kakalokohan, ha? Uy. Shh. Baby. Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan. Ang Hmm. Naku, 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 naku. Yung pepe, yung pepe. Naku, naku. Hmm, hmm, hmm. No, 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 no. No, no, no. No. <laughs> no. <laughs> Kawa. Oh. Candice. And now I... Sabi ko, Waga, mm hmm Candle! Ay! Yuck! Sige, sige, sige! Malaglag ka! Sige, sirain mo nang sirain mo. Eh. Candle! Shhh! Shh. Tingin ka dito, Delia, baby, oh. Baby! hindi ganito naman pagtitrepan mo ni cec cec kiki niny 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 Na, Na, niny